Sa ating ulat showbiz, Filipina actress na si Kathryn Bernardo nakatanggap ng award sa Seoul International Drama Awards, habang K-pop group na B T S nagbigay ng malaking donasyon sa UNICEF. Yan at iba pa sa ulat ni Catlea Antonio.
Personal na tinanggap ni Kathryn Bernardo ang Outstanding Asian Star Award sa Seoul International Drama Awards kahapon, kung saan kinilala ang kanyang performance bilang Alice sa hit series na Too Good To Be True. Sa kanyang speech, sinabi ng Filipina actress na inaalay niya ang kanyang award sa mga staff at crew ng drama series, gayon din sa mga nurse at healthcare workers. Pinasalamatan din niya ang kanyang fans na patuloy na sumusuporta sa kanya. Habang ang K-pop group na B T S nag-donate ng one billion Korean won katumbas ng seven hundred thousand dollars sa Korean Committee ng UNICEF, kung saan ekstensyon ng kanilang Love Myself campaign na inilunsad noong twenty seventeen. Ang nasabing donasyon, ipinangalan sa kanilang fans na ARMY bilang selebrasyon ng kanilang pagpirma sa kontrata sa kanilang kumpanya. At isang unibersidad sa Australia ang magsasagawa ng isang academic conference sa susunod na taon na inaasahang dadaluhan ng ilang scholars para talakayin ang iba't ibang tema ukol sa pop singer na si Taylor Swift. Kabilang sa mga pag-uusapan ang naging epekto ng kanyang Eras Tour sa ekonomiya ng bansa at kanyang impluwensya sa literatura at sa industriya ng musika. Catlea Antonio para sa Bayan.